Tuloy-tuloy ang pag-ikot ng Bureau of Customs sa iba't ibang warehouse ng bigas sa bansa. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni B O C Assistant Commissioner at Spokesperson Attorney Vincent Philip Maronilla na bahagi ito ng pinaigting na monitoring laban sa mga smuggler at hoarder ng bigas. Kabilang sa mga nasa kote ng B O C ang nasa forty-two million pesos na smuggled na bigas mula sa Zamboanga. Katumbas ito ng mahigit apatnapung libong sako ng bigas. Nadiskubre ng B O C ang ilang warehouse sa Las Piñas at Cavite na nagbebenta ng mataas na presyo ng bigas. Sa ngayon, umaabot na sa mahigit one hundred million pesos na halaga ng bigas ang nakukumpiska ng B O C.
Tuloy-tuloy po yung aming pag-file ng uh, cases, no, sa Department of uh, Justice. Uh, in fact po, yung uh, even even dun sa ibang produkto, no, hindi lang naman po sa produktong agrikultura, tuloy-tuloy po yung aming pa-file, pagpa-file ng cases. And uh, right now, ang total value po ng mga smuggled items na naming na aming na-apprehend at uh, may kaso pong kinakaharap ang mga importer nito ay nasa labing uh, thirty-two billion pesos na po. No? This is a record high for the Bureau of Customs.